Kamusta mga kaibigan? Pag-usapan natin ang mga nadiskubre sa Antarctica na ikinagulat ng mga scientipiko. Ang Antarctica ay ang panglima sa pinakamalaki at pinakamalamig na kontinente sa mundo. Hindi rin ito pwedeng tirahan ng mga tao. Tanging mga scientipiko at mga researchers lang ang mga namamalagi dito. Ngunit ano nga ba ang lihim ng Antarctica? Ano-ano ang mga misteryosong nadiskubre ng mga scientipiko sa loob at ilalim ng Antarctica? Yan ang ating alamin dito sa Kinuwento T V. Ang Antarctica ay ang kontinenteng nababalot ng yelo. Ito rin ang pinakamisteryosong kontinente sa ating mundo. Sa loob ng ilang siglo, ang mga scientipiko ay masusi at metikulosong pinag-aaralan ang Antarctica. Subalit nagulat ang mga ito nang madiskubre nila na wala pala sa ibabaw ang lihim ng Antarctica, kundi ay nasa ilalim ng mga makakapal na yelo nito. Ang isa sa unang nadiskubre ng mga dalubhasa ay ang lawa na nasa kailaliman ng Antarctica. Nasa apat na daang mga lawa ang matatagpuan dito sa ilalim ng tatlong kilometrong yelo sa mga rehiyong na-explore na. Subalit sa paanong paraan nga ba nagkaroon ng napakaraming lawa ang ilalim ng Antarctica at bakit hindi nga rin ba ito nagyeyelo kahit na na napakalamig ng temperatura doon? Pinaniniwalaan ng mga scientipiko na nabuo ang mga lawang ito noong nahiwalay ang Antarctica sa tinatawag na Gondwanaland. Subalit ano nga ba ang tinatawag na Gondwanaland? Halos two hundred milyong taon na ang nakakalipas na kung saan ay ang Antarctica kabilang ang South America, Africa, India at Australia ay nakakonekta pa sa isang napakalaking kontinente na tinatawag na Gondwanaland na isang sinaunang supercontinent. Ang isa sa rason kung bakit nga ba hindi nagyeyelo ang mga lawa sa ilalim ng Antarctica ay dahil ito sa matinding pressure na nagmumula sa bigat ng mga ice sheet. Isa na nga dito ang tinatawag na Vostok Lake na natuklasan ng mga Russian scientists noong late nineties. Isa ito sa pinakamalaking lawa na matatagpuan sa Antarctica at isa rin ito sa pinakamalaking lawa sa buong mundo na nasa three point five kilometers sa ibaba ng yelo.
Ngunit ang mga natuklasan nilang iyan ay wala pa sa kanilang ibang nadiskubre sapagkat natuklasan nila na maraming mga sinaunang buhay ang naninirahan noon sa Antarctica. Dahil bago pa man maging nagyeyelong lugar ang Antarctica pagkatapos ng Ice Age, ito daw ay posibleng isang mainit na lugar noong unang panahon. Ang mga teoryang ito ay nabuo mula sa pagkatuklas ng mga fossilized na mga kahoy. Palatandaan ito na meron ngang isang malawak na kagubatan, mga ibon, mga isda sa dagat at mga dinosaur mula sa Cretaceous period. Nabuhay ang mga ito mula pa noong fourteen million to twenty milyong taon na ang nakakalipas. Patunay ito na hindi lang nagyeyelong lugar ang Antarctica noon, kundi isa rin itong malaparaisong lugar na mayroong mainit-init na klima na kayang makapagbigay ng buhay sa marami. Sa lugar ding iyon ay may natuklasan ang mga eksperto na hindi inaasahang bagay, isang mahabang uod na kung saan ay nakakita sila ng isang senyales ng sperm cell sa itlog nito. At may tanda itong halos limampung milyong taon na, na siya namang inaasahan ng mga eksperto na hahantong sa isang bagong impormasyon sa bagong ebolusyon. Subalit ang mga nadiskubring mga ito ay pinagdedebatihan pa rin ng maraming scientipiko hanggang sa ngayon. Ang isa pa sa kanilang natuklasan ay isang mahiwagang butas na makikita sa Antarctica na kung saan ay lumabas lamang ito noong taong twenty sixteen at twenty seventeen. Subalit ang pagkakaroon ng malaking butas sa Antarctica ay hindi na bago para sa mga scientipiko dahil noong nineteen seventy ay may nakita din ang mga scientipiko na isang malaking butas na halos seventy-eight thousand square kilometers ang laki at lawak nito, na halos forty years lang ang pagitan ng mapansin ng mga scientipiko ang isa pang panibagong butas noong twenty sixteen. Nagkaroon ng interes ang maraming scientipiko patungkol dito. Pati na rin ang ilang mamamahayag ay nakuha ang atensyon patungkol dito. Ano nga ba ang masamang epekto nito para sa ating mundo? Ito nga ba ay may masamang dulot para sa atin? Makikita sa larawang ito kung gaano nga ba kalaki at kalawak ang mismong butas sa Antarctica na kung saan ito ay nagdulot ng pagkabahala at pangamba sa iilan. Subalit ayon mismo sa pag-aaral ng University of Washington, ang pinakaunang dahilan daw nito ay ang nararanasan nating napakatinding init ng ating mundo ngayon.
Dahil ito sa hindi magandang idinudulot ng climate change na kung saan ay ito ang nagiging dahilan ng patuloy na pag-init ng ating karagatan. Natuklasan din ng mga eksperto na kung saan ang maalat na tubig sa dagat ay nasa ilalim nito. Kaya naman ito ang pangunahing sanhi ng paglitaw ng mahiwagang butas sa Antarctica. Ang eksaktong lokasyon naman ng nasabing mahiwagang butas ay matatagpuan sa Weddell Sea ng Southern Ocean. Marami pang mga sikreto ang nasa ilalim ng Antarctica. Kahit pa ito ay napapaligiran ng mga nagyeyelong disyerto, pagkakaroon ng pangit na lokasyon na kung saan ay hindi sasapat na magkaroon ng mainit na klima, mabangis na hangin, at isa rin ito sa pinakamalamig na lugar na kung saan ay naitala rito ang temperatura na umabot sa negative eighty-nine degrees ang lamig dito. Ganun pa man, ito ay naging tahanan na napakaraming wildlife sa ating mundo tulad ng mga penguin at iba pa. Napakahalaga ng Antarctica para sa kaligtasan ng marami. Malaki rin ang silbi nito para sa planetang Earth sapagkat ito ay nagsisilbing reflector ng ating mundo, sapagkat pinalilihis nito ang sinag na nagmumula sa araw na siya namang pinapanatiling lumamig ang temperatura dito sa Earth. Mabalik tayo, meron pang mga nadiskubre ang scientipiko na hindi maipaliwanag na mga kakaibang uri ng species sa ilalim pa rin na naglalakihang mga yelo ng Antarctica. Nakakita sila rito ng mga mikrobyo na tanging sa Antarctica mo lang makikita. Andito rin ang crustacean na mga kakaibang uri at laki ng mga pusit, mga gagamba na kasinlaki at lapad ng isang plato, at isang klase ng uod na may makintab at kulay gintong balahibo na may matalas na ipin, at marami ring mga sinaunang meteorites ang makikita sa Antarctica. Masasabi natin na maganda itong lugar para sa mga naghahanap ng mga meteorites. Marami kasing nagkalat ng mga bato rito na nagmula sa ating kalawakan. Kaya mula pa noong nineteen seventy-six ay marami ng mga samples ang mga nakolekta na halos umabot na ito sa twenty thousand na mga iba't ibang uri ng mga bato na nakita sa Antarctica. Isa na yata ang Antarctica na pinakamaraming sikreto sa loob nito. Marami pa rin kasing mga bagay ang hindi pa rin masagot ng mga scientipiko. Alam naman natin na ang lokasyon ng Antarctica ay nasa katimugang bahagi ng ating mundo at marami rin ang nakapagsasabi na dito daw matatagpuan ang nawawalang syudad ng Atlantis.
Totoo nga kaya ito na may nakatagong syudad sa ilalim ng Antarctica? Ano naman ang masasabi nyo tungkol dito? Isa ang Atlantis sa masasabi nating pinakakontrobersyal na usapin sa lahat. Iilan lamang ang naniniwala rito na ito ay nasa katimugang bahagi ng ating mundo. Marami sa mga tao ang naghahanap ng ebidensyang makakapagturo at makakapagpatotoo tungkol sa misteryong lugar na ito. Malaki ang posibilidad na nagkaroon ng isang sibilisasyon sa Antarctica, subalit hindi pa ito napapatunayan na ang kontinenteng ito ay may nawawalang isang lungsod. Marami rin sa mga tao ang nakakapansin sa mga piramid na matatagpuan dito. Tila ba isang palaisipan pa rin ito para sa marami? Sinong tao nga ba ang gumawa at nakagawa ng isang piramid sa gitna pa mismo ng isang nagyeyelong kapaligiran ng Antarctica? Naniniwala sila na ang Antarctica ay minsan nagkaroon ng terrestrial na buhay o meron pa rin hanggang ngayon. Hanggang sa mga sasakyang pangkalawakan, mga kakaibang istruktura, isang higanting hagdanan. Bawat taon ay maraming mga naiulat tungkol sa mga U F O. At ang Google Earth ay nakakuha ng ilang bahagi ng mga larawan at hindi pangkaraniwang aktibidad sa Antarctica na sinasabing gawa mismo ng mga alien. Kaya naman pinapanatiling sikreto at ligtas ang mga bagay at lugar sa Antarctica. Mga kaibigan, iyan ang mga nadiskubre ng mga scientipiko sa Antarctica. Ano ang masasabi mo rito? Comment ka lang sa ating video. Dito na natatapos ang ating kwentong kaalaman. Huwag natin kakalimutan mag-like, subscribe at pakipindot na rin ang notification bell. Salamat!